What's up mga gar? Meron tayo ngayon nature trip, kaya samahan nyo kami maggala. Pero bago yan, bumili muna kami dito sa may Jollibee. Waiting muna kami dito sa may Jollibee sa may Nobaleta guys, Nobaleta. Gala na naman tayo na ito gar.
Meron kasi tayo ngayong staycation.
At sa mga oras na to guys, pumasok na tayo sa Naic. Di ko na na-videoan. Tingnan nyo, napakaganda ng tanawin dito gar. Solid yung dinaanan namin mga damo-damo. Ayun oh, kitang-kita nyo naman sa video. Gar, tinan nyo naman gar, napaka-solid ng daanan. Ang ganda pa ng tanawin. Tas grabe ang hangin, napakasarap. Pero yung daanan lang talaga sa papunta sa Tara Camping guys, napakalubak. Pero kaya naman ng motor gar. Kaya-kaya nga ng Honda Click ko. Tingnan nyo. Malubak siya pero kaya. Pero palabas na itong video na to gar. Pero pag nakikita nyo itong yung ilaw na yan palabas na yan, matik, malapit na kayo. Pwede na kayo magsaya kasi ayahay na yung daan nyo. Straight na ulit. Yan ito gar, nakarating na kami sa Tara Camping gar. Ito lang yan gar sa Gedi. Ayan oh, Tara Camping guys, napaka-solid. Tingnan nyo naman yung view. Napakaganda. Talagang nature trip ang hanap nyo. Dito na kayo gar. Nature trip ba? Ayan oh, tingnan nyo naman yung view nyo guys. Pag nandyan na kayo oh. Pak, grabe picturan. Background music, pasok. Tingnan nyo naman gar, pagpasok ng kwarto. Oh, may maganda pang sasalubong sa inyo gar. Grabe yung kwarto gar. May fully condition na aircon pa yan gar. Tapos may bathtub pa yan gar. Napakaganda, solong-solo yung kwarto gar. Solid dito gar, sabi ko sa inyo. Ito yung kama gar, may maganda pa dito. Ay, asawa ko pala yan gar. Napakaganda niya kasi. Tingnan nyo naman yung bathtub gar. Tapos ito, oh, stiff neck. Aray, ako excited. Kaya binuksan ko na agad yung mga tubig sa bathtub gar. Ay, no. Bago ang lahat gar, di mawala talaga yung TikTok. Ayan, no, pak, ang ganda kasi ng background nyo gar. Solid. Pero kain na na muna gar. Simple pagkain, tas picture. Ito yung view gar habang nakahiga. Ay no, pak, ang ganda ng mga picture. Ayan, may biik. Hala, anong ginagawa ng biik? Ito gar, gabi na to. Kaya tamang movie marathon lang. Ayun no, chillin. Chillin with labili. Siyempre, kailangan din namin maligo. Moment-moment kami sa bathtub habang nagiinom. Ayun no. Hmm, plastika. Kunyari magkasundo araw-araw. Pero ang totoo, lagi nag-aaway. Solid yan gar, sabi. Ayan ang view nyo sa umaga gar, pagising nyo. Ayun, kakagising lang namin guys. Pero ang pogi ko parang woke up like this. <laughs> Yan mga gar, free breakfast nila yan dyan. Tingnan nyo naman yung moment habang nasa labas. Tapos yung tanawin nyo gar, napaka-solid. Puro puno. Lalang malayong malayo kayo sa mga usok dyan sa may Maynila. Sa may City. Grabe yan, gar. Napakasarap, refreshing dito. Kaya ano pang inaantay nyo, pwede kayo pumunta dito, gar, sa Tara Camping. Napaka-solid ng lugar. Presko, talagang solid, solon-solo nyo yung lugar na to, gar. Meron nga kami dalawang alaga dyan, eh, no? Nakikisabay sa moment namin, no? Pero all good siyang, gar, mababait. Sa mga oras na, gar, pauwi na kami nito, gar. Kaya TikTok na lang bago umuwi. Tingnan nyo yung baklaw namin sa likod, talagang punong-puno. Kitang-kita yung gubat. Napaka-solid, guys. Napaka-refreshing dito talaga, sinasabi ko sa inyo. Kaya ano pang inaantay nyo, gar? Pwede na kayo pumunta dito. Kaya let's go. Sama-sama nyo natin may experience to. Let's go! Hanggang sa susunod na lang mga gar. Salamat. Peace out. Pshoo!
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.